Sa sobrang lakas po ng ulan ngayon, okay, nagkaroon po tayo ng malakas na baha. So nangyari po, naputol po yung tulay dito sa Barangay Magdug, Governor Generoso, Davao Oriental. Ito po yung tulay na nakakunik papunta po ng Parola. Okay, yung tinatawag nating uh, Cape San Agustin, okay, so yung lighthouse. Ayan po, sa sobrang dami po ng pinsala ngayon, uh, wala po tayong uh, biyahe, okay, papunta dito sa Davao City. So ayan po, okay, problema talaga ito ngayon dahil uh, pangalawang baha na po ito na dinaanan ng tulay. Ayan po, sa sobrang lakas po, hindi na kaya ng tulay. Okay, so ang dami po ngayon nagkaaberya dahil po dito. Yan po mga pictures, papakita ko po sa inyo. Okay, okay, actual po yan na pictures. So lakas talaga, malakas talaga yung ulan. Okay, ingat-ingat po kayo sa biyahe mga masters.